Kung saan mas mura ay pinupuntahan. Tara, samahan niyo ko at ating alamin kung saan matatagpuan at anong meron dito. Kaibigan, gusto mo bang mag-business? O may pagkakitaan? O baka may mga hinahanap ka na hindi mo pa nakikita? Tara, samahan niyo na ako dito. At kung naghahanap ka ng mga pangregalo o gamit sa bahay, baka nandito na ang mga hinahanap nyo. Tamang-tama ito dahil magpapasko na, tiyak na magugustuhan nyo ang mga items dito. Pagpasok nyo nga pala dito ay bubungad sa inyo ang kanilang cashier. Yon, bali shoutout nga pala kay Digong na taga K nine sa baba na Taguig. Isa sa mga masugod natin followers dyan. Simulan natin dito at may nakita akong portable radio, U S B, Bluetooth sa halagang five hundred ninety-nine. So yun, ang dami nilang stock dito at may mga soundbar pa. Mabenta talaga itong soundbar nila na two point one channel soundbar. So sa halagang three thousand four hundred ninety-nine. Napakaganda talaga ng tunog niyan. At may mga maliliit na soundbar. At kung naghahanap ka ng radio na may charger, at baka ito ang hinahanap mo, mas magandang pangregalo to. At meron din siyang clock sa halagang one thousand nine hundred ninety-nine. Napakaganda talagang pangregalo ito. At meron silang mga keyboard. Check natin tong isa sa halagang six hundred ninety-nine. So yun, may wireless na keyboard at mouse ka na. At marami ka talaga mapagpipilian dito. Meron silang brand na Philips. So ang presyo niya ay two hundred ninety-nine lang. So napakamura na yan. Branded na keyboard. Kaya puntahan nyo na yan. At
Kung mahilig kang magluto, ito tamang-tama sa ito.
ang brand niya ay Crafton Dutch Oven sa halagang one thousand four hundred ninety-nine. Yan, bali marami ka rin mapagpipilian dito. At ito namang isa ay meron silang vacuum food sealer. Ayan, no? Ambiano.
Tamang-tama talaga ito sa mga mahilig sa pagkain.
At baka ikaw ay nahihirapan maggayat-gayat at baka ito na ang solusyon mo. Kung tawagin ay Quick Chopper sa halagang two hundred ninety-nine. At ito naman two in one full chopper. Ayan, check natin yung presyo niya. So mura lang ito sa halagang two hundred forty-nine. So napakamura na yan. At meron din silang stick mixer. Yan. At ito kaninang Crafton. Ayun, no, may ibang kulay siya. Nagkakahalaga lang siya ng one thousand four hundred ninety-nine. At meron din silang cast aluminum pot sa halagang one thousand two hundred ninety-nine.
At meron din silang griddle fan sa halagang one thousand seven hundred ninety-nine. At napakadami din nilang stock dyan. Puntahan nyo na yan at baka maabusan pa kayo. Yan oh. Mura na ba, sir? Wala, no? Ganda, no? Ang open nga pala nila dito ay Monday to Saturday, eight A M to four P M. So yon, may mga assorted na blender, kettle, at iba pa mga appliances. Located nga pala yan dito sa Buli, Concepcion, Muntinlupa. Ilalagay ko na lang dito ang link address nila. At dito may nakita akong isang microwave oven. Yun, no, napakaganda at napakakinis niya. Pwedeng pwede kang magsalamin dyan. Check natin ito loob. Yan, no, napakaganda talaga niyan. I-type nyo lang ang H M R Reverse Logistics Central Warehouse. At ito ang kanilang page. Yon, bali meron silang toaster sa halagang five hundred pesos. Ikaw na mamimili kung anong toaster na gusto mo. At meron din silang mga T V. fifty-five inches. So, ang presyo niya is nineteen thousand nine hundred ninety-nine. Smart T V na yan. At meron din silang mga monitor at mga C P U.
Wow.
Mga consumable. At meron din silang mga radio Bluetooth with speaker na may kasamang orasan sa halagang four hundred ninety-nine. At kung naghahanap ka ng bracket sa T V, yon, meron sila dito. Napakalaki. Any size, kayang-kaya yan. Nagkakahalaga ng one thousand nine hundred ninety-nine. At meron din silang fry pan set sa halagang one thousand four hundred ninety-nine. At may mga assorted na mirror sila dito. Body mirror, wall mirror, ayan. Sa halagang one thousand five hundred ninety-nine. Ito naman ay two thousand four hundred ninety-nine. At may mga appliances sila dito. Katulad nito, may refrigerator, two-door. So, ang tatak niya is Toshiba. Yan. Yan ang loob niya. Napakaganda at brand new pa. At may mga discount silang binibigay dito. Pumunta ka lang dito at may mag-a-assist sa inyo.
Wow.
Marami talaga silang pwedeng i-offer sa inyo. At pagkakitaan nyo talaga. May hair waver, shower head, generator, milk frother, air fryer, at may iba't ibang power tools.
At may pang-garden sila dito. Electric kettle. At pang selfie ring light. At meron ding water dispenser. Automatic washing machine. At may mga naka fifty percent off sila dito. Ito yung mga pang-cover sa kama, pillow, at napakadami nila dito at naka fifty percent off talaga yan. Portable air cooler, air compressor, electric fan, at marami ka pang mapagpipilian dito gamit sa bahay. Ito, katulad nito ay gamit sa kusina. Napakadami nila, mga sandok. At kung gusto mo naman makita ang iyong kagandahan, meron sila ditong salamin na may ilaw sa halagang one thousand two hundred ninety-nine. At hindi lang gamit sa bahay meron sila dito. Meron din sila dito para sa mga alaga nyo, katulad ng mga aso at pusa. Yan. May mga soap, shampoo, at marami pang iba. Kaya hanggang dito na lang, huwag kalimutan mag-follow, like and share para maging update ka sa ating mga videos. Maraming salamat sa uulitin.